Nalubog naman sa baha ang halos buong Metro Manila kaya isinailalim ito sa state of calamity. Ramdam din ang hagupit ng habagat sa mga karatig probinsya, gaya sa Rizal kung saan tatlong lalaki ang inanod ng baha. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Sa bundok galing lahat yan, mga sir.
Kasabay ng malakas na buhos na ulan, rumagasa ang tubig mula sa bundok sa Barangay San Jose Rodriguez, Rizal kaninang umaga. Maya-maya pa,
Oy, may inanod na tao! Wala, may inanod na tao! May inanod na tao, guys!
biglang lumitaw ang inaanod na lalaking nakahelmet at kapote. Walang makasagip sa kanya dahil sa lakas ng agos.
Wala na yun, may inanod na tao!
Nagdire-diretso pababa ang lalaki at hindi na nakita pa sa video. Ayon sa isang residente, nasagip ang lalaki sa bangin. Nakatulong daw ang suot niyang helmet kaya hindi siya napuruhan. Inanod din ng dalawang lalaki at isang motorsiklo sa isang talipapa. Pababa rin ang ragasa ng tubig kaya may nakaantabay na ibang residente kaya agad silang naitayo bago tuluyang dumausdos. Halos umapaw na rin ang ilog, nagkaroon din ng mga pagguho ng lupa. Ayon sa Rodriguez LGU, mabilis ang pagtaas ng tubig kaya nagkaroon na rin ng sapilitang paglikas. Higit 2,000 pamilya ang apektado. Sa Cainta, tuloy-tuloy rin ang paglikas ng mga residente. Nasa state of calamity na ngayon ng buong bayan. Nagpalutang-lutang naman ang sasakyang ito sa bahagi ng C5 sa Taguig. Sa Quezon City, may nakitang isa pang sasakyang palutang-lutang sa baha. Bukas pa ang headlight nito at may tao sa loob. Sa lakas ng agos, tuluyang inanod ang kotse papunta sa creek. Sa creek na nakita ang kotse, 100 metro ang layo mula sa lugar kung saan ito huling namataan. Nakaligtas naman ang driver. Pinasok naman ng baha ang bahay ng netizen na ito sa Malabon. Pinatay nilang power supply sa takot na makuryente. Sa kasagsagan ng baha sa lungsod, isang buntis ang sinaklolohan. Dahil sa tindi ng pinsalang idinulot ng matinding baha, idineklara na kaninang state of calamity sa buong Metro Manila. Inanunsyo ito sa situation briefing kanina ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos.
So yung pagdeklara ng state of calamity, it's also to access funds para makapag-access na sila ng funds kasi nauubos na yung kanilang emergency na reserve, kukuha sila sa national.
Sa report ni DILG Secretary Benhur Abalos, lumalabas na lubog sa baha ang 80% ng Malabon at 60% ng Navotas at Valenzuela.
Ito po ay dahil yung kanilang flood control ay na-damage po, no, na tinamaan ng isang ship.
So it exacerbated, tapos nagkaroon pa ho tayo ng tubig.
Sa pinakahuling datos ng NDRRMC, higit 400 lugar sa bansa ang lubog sa baha, 12 naitalang landslides at halos 100 kalsada ang hindi madaanan. Nananatili pa rin sa 8 ang nasawi sa pinagsamang epekto ng Bagyong Carina, nagdaang Bagyong Butchoy at hanging habagat. Dalawang sugatan at may isa pang hinahanap. Aabot sa higit 183,000 ang pamilyang apektado o katumbas ng higit 800,000 ng mga Pinoy. Nasa 9.7 million pesos na rin ang pinsala sa agrikultura, habang 700,000 sa infrastruktura at posible pang madagdagan. Dahil maraming lugar sa Metro Manila ang lubog pa rin sa baha, suspendido pa rin ang pasok sa gobyerno at klase sa lahat ng antas sa Metro Manila bukas. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.